Hi guys! Magandang tanghali! Welcome sa aking munting channel, Bicolana Vlog. Ngayon, nandito kami sa Rambutan Farm. Mamimitas kami ng rambutan. Ayan. Hi guys! Ayan, ang ganda ng lugar.
Baka mamaya pag pare.
Susunod, pagka inuutosan magkuhan, pakarga.
Sabi ko kasi kanina magpagasolina na eh.
Ayan, at nagkaubusan na nga ng gasolina.
Ah, picture mo kami tatlo. Ay, si Gabi na lang ta.
Oo. Teka, ako kukuha sa inyo. Wait lang. Kunan ko lang yung ano.
Sabi niya kasi kasya na kasi yung ginasolina niya.
May ulap. Ayan oh. Ganda ng ano oh, ganda
Ayaw maniwala sa akin eh. Tansyado ko na yan eh.
ng view.
Yung birit natin ay malakas sa gasolina yun.
As.
Kanya-kanya ba?
Ano nyo?
Ba, hindi pwede ganun. Ikaw lang umisungkit. Baka susungkitin kita dyan mamaya. Umayos ka. Bay, ayusin mo. O, nalaglag. Apo, pulutin mo anak yung ano.
Ano nga po? Gayong sako.
Pulutin mo anak yung nalalaglag. Ayan.
Pag napuno natin na po yan eh, sulit na yan.
Kaya nga. O, ayan. Oops. O, tumulong ka na, mamita, mamulot.
Kung ina nyo, wala kayo dyan.
O, apo, dali anak ito. Ayan ang aming napitas. O, rambutan. Ayan. O.
Ano malalaki?
O, ayun pa anak ko, dali. Kunin mo yung mga nalalaglag.
Ba't puro si Gabi?
Siyempre, nagbablog ako eh. Ikaw naman eh.
Ha?
Ayun pa anak ko.
Nasaan po?
Ayun o, dalawa na. Ayan, nandito kami ngayon sa Rambutan Farm.
Tutur daw tayo. Wala bang mas mataas na sungkit?
Ayan.
Ayan o, namimitas na sa Rambutan Farm si Tito Bani. 50 entrance, lahat ng makukuha namin. Lahat ng mapitas namin, sa amin.
Oh, Tam, mamulot kayo, Tam.
Ayun na, ayun na.
Kasi hindi ako makapamulot, nagbablog ako. Ayan.
Oh.
Oh.
Ano dalawa? Kaya asan yung magtutur daw ng kwan?
Kailan maka-uwi kami ng isang sako?
Asan si Pia?
Ayan oh.
Sige, pagkatapos ako nun.
Dami.
Hawag tayo kuya.
Yan.
Ano kami? Gabi mo na.
Rambutan Farm.
Dapat pala, maakit dito sa taas. Kasi parang madulas.
Hindi, sabi ni sir, samahan daw tayo.
Ha?
Doon daw sa mabunga.
Ilaw pa yata ito.
Ayan.
Okay na bang maraming bunga?
Nandito kami nga. Ayun oh, maraming bunga, Bani. Ayun oh, Bani.
Tayo, sama tayo.
Ayun oh, dami oh.
Mamaya na yan, pag-uwi.
Ibig sabihin maluwag pa to.
Maluwag ito daw. Ilang hektarya ito.
Di ba may-ari nito?
Huwag mo na tanungin. Bibilin mo ba?
Let's go!
Saan ba tayong gawi? Saan tayong gawi?
Sa mabunga ah, madami.
Oh, baka bago tayo abutan ng ulan, ate. Ayan na.
Saan ba gawin?
Ay, paulan na. Kaya ito nga ang sabi ko, wala lang palang kwenta yung sa celebration.
Sinabi nilang aakyat pala ng rambutan, dapat di na ako nagsapatos.
Wala nga signal, buti ka nagka-signal ka eh.
Ayun oh, daming bunga oh.
Tara na, tara na. Tayo sa maraming
Tara, tara.
Yung jug, anak, iniwanan mo ba doon?
Formal. Oh, nasa na inom eh.
Iniwanan mo doon? Iniwan yata doon sa kubo.
Ay, baka mamaya, kastan. Talaga, na iniwan doon. <laughs> Kaya sinusawan.
Di mo ito sausawan ng lasog. Ayun na, daming bunga oh. Ayun oh. Nakita nyo ba yon? Kaya lang mataas.
Doon nga daw sa mababa.
Ayan, doon daw kami guys sa medyo mababa. Punta muna kami doon sa gawing dulo. Ayan. Update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa duluhan. Ayan, tabi-tabi po. Ayan, mamimitas kami ng rambutan. Ayan oh, ang mga puno ng rambutan. Ayan oh.
Sige.
Ayun yung isa na natagapitas namin. Ayan oh.
Ano nga? Dinala tayo sa kawalang kabunga-bunga. Dito pala eh, naglalaglagan na.
Ayun oh, napakadaming bunga oh, yung dulo na yun oh. Ayun oh, bani oh.
Yun, yun to oh.
Ingat lang at baka malaglag ka. Oo.
Apo oh. At baka bagsakan tayo ng ulan. Yugyugin mo na kaya to. Parang, ayan to, yugyugin mo kaya yung puno na yan. Parang na,
Tingin mo nga.
ayan oh. Oh, diba?
Oh.
Oo, yung
Nalaglag yung sungkit.
Bulok yung nahulog. Yes pala.
Hindi kaya, sungkit talaga kailangan.
Nalaglag yung sungkit dyan.
Dalaan nyo na, tayo na yung ulan.
Ari, oh. Nalaglag. Kaya yung sungkit.
Oh!
Huwag mo na kunin sukit. Dito ka na umakyat, mas marami doon.
Tara na!
Precious. I want this feeling forever.
Naku, wala tayong payong. Tara, dito tayo sa kabila.
Tataas na yan.
Oh, I'll never be the same.
Tara na! Baba na!
Can't believe we found something this good.
Ayan ang nakuha naming mga rambutan. Nandun yung iba sa labas. Ayan, napitas namin kanina. Ayan guys. Yan ang mga na-harvest namin kanina. May entrance fee na 50 pesos. Mamimitas ka ng rambutan. Bahala ka kung gaano kadami makuha mo. Sa'yo na lahat yung mapipitas mo. Yan. Ayan siya, oh. Ang lakas ng ulan kaya konti lang nakuha namin guys. Ayan.